At ayan na siya. Ang gandang tignan ang word na fully paid. Alright guys. Ito yung bagong ano ni Torn James guys. Tawag niyan di set of
Walay pang simento da.
barina. Walang pang cement. Kasi yung ano niya guys, yung pang cement. Yung barina niya is nawala. Ayan. Kaya bumili siya and parating na po. And of course, andito tayo ngayon sa bahay sa Piñan. Ano ang ating ganap today is, yan po, taka lang.
Awit mo.
Medyo mataas ata. Maglalagay tayo ng wall bracket.
Kaya,
O yan. Tama yan.
bus na bibi.
Okay ra. Eye level. Hindi na siya malagpas dito, no? Nasukat mo na yan, di ba?
Tunga na.
Ah, yan. Patunga na lang. So, yun guys. Hawakan ko.
Yung level, eh, ang level lang ako.
Ayan.
Ice, ice, ice. Pati yung level.
<laughs>
Ice, ice. Tawa sa layo, tawa sa layo.
Okay. Tignan ko dito sa malayo. Okay lang man.
Tira.
Oo. Okay lang. Diba guys, okay lang? Oh, okay lang talaga, oh. Okay na. Okay. So yun guys, ikakabit natin yung ating TV today. Time check po is gabi na po. Ay, magsi-6 na po ng gabi. Uh-huh. Alright, so andito tayo ngayon sa Piñan kasi magsi-celebrate tayo ng ating kaarawan ko at ni Torn James. Yan, kasi pareho kami October. Wag dyan na kasi may TV. No, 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 please. No, no. No, no, dito, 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 dito. Kaya magkabalas na diri. Okay, napakakulit talaga siya. Ang aming baby love. Nak, close the door, diha, nak, please. Oo. Ayan na, ilalagay na ang ating TV. Okay.
Oops. Tamang-tama siya dito, oh. Tamang-tama talaga siya. Okay. Goods na goods. Tamang-tama talaga siya, guys.
Okay na lang, boss, ano yung mabuhakan?
Oo, tama talaga.
Okay.
A few moments later.
Tubangan na to.
Natiil.
Eh, lagi pero tubangan.
Pag ano ba? Pag
May isa tayo.
nakawala siya, guys.
Imo nang gihatag ang kwan? Ay, sige na, hatag na.
Ikaw lang di kay makita ako sa on.
Hmm?
Ikaw pakita sa camera.
Simuan yung pagtitiwas lang na si mo.
Ito silupin part. Ato sa bagong ta.
Ayun.
Kaya nagbabayad na siya.
Hello?
Siya ba ni mo?
Alright, baby, ako ay napaka-haggard pero laban lang sa pagbablog. Okay, so andito tayo ngayon kay Ma'am Lynn at tayo ay magbabayad. Ipo-fully paid natin yung ating 200 square meter na lupa at saka yung kulang namin ay yung sa 400 na lang, mga ano na lang na balance. Medyo malaki-laki pa. <laughs> Alright, so ayan si Ma'am Lynn. So, fully paid na namin muna yung isa, guys.
Tara. Duha ka sako imong ihapon sa kaadban yung ihap.
Alright.
Sinako na dito lang sa dito lang
Tapos sa separation ng ano, te?
Hmm?
Sa land title, ano process niyan?
Pag ano na, pag makatapos na ng siyam-siyam na kuan, buyer. Wala pa man ni kaabot siyam.
Ah, okay. Pag maka 9 ka buok nga maka fully paid.
Mm. Oo. Oh, magpa-approve na dayon ta sa kuan.
Ah, okay. Kana mo kay good for 2 man naman, no.
Oh, to.
Sige. So, ayun guys, bago tayo makapagpa-approve for land title na talaga na sa atin ang pangalan, kailangan po 9 po na slot of land na nabenta dito yung fully paid po talaga.
Slot.
So, mag-aantay pa po tayo. Anyway, hindi naman po talaga ito scam. <laughs> So, let's G. Antayin lang po natin kung kailan maka fully paid yung iba.
Tara.
Ayun. So, sino pa ba?
Iba naman kayo. Kinsa na kayo ron?
Mga ilan na po, ate?
Ang nakabungot na naman na sa likod, dala sa kilid niya ba?
Diya sa kilid.
Then kang kahila, sisa pa kayo.
Murag Kuan. Diri duha pa gani kamo pa.
Kaya yung himpisaw.
Impisaw wala pa.
Mil na nakapin.
Ah, so duha pa. Si Kahilas o
Ikatulo.
Ah, tulo. Tulo.
si Jokes.
Ikaupat ni.
Wala pa. Ikatulo o kaupat mo.
Ikaupat ni.
Ah.
Ikalima din namin sa sunod.
So ayun guys.
Murag daghan mag kuan naman mo unsa na kay ganahan na sad sila magpa titulo.
So apat pa po sa ngayon yung na fully paid na.
Kulang na lang ng lima.
Oh, kulang lang ng 5. Ayun, so siguro by the end of this month, ma-fully paid natin yung isa natin na lupa. Alright, baby, laban lang tayo para sa...
Kami.
Ay, hindi natin ito ipakita kasi mayroong tunay na pangalan.
<laughs>
Yan yan.
Mainit-init pa, Ate Lynn. <laughs> Ikaw na lang magbilang, te.
40.
Okay, yay.
130 ang balance diri
So, meron tayong 130 na balance, guys.
sa 400 square meter.
Sa isa. Sa 400 square meter, meron tayong balance na 130,000 and all. Thank you so much, Ate Lynn.
Sige.
Alright, ayan na siya. Ang gandang tignan ang word na fully paid. Alright, baby. So, napakasarap dyan, guys. Dahil walang sponsor, charot. <laughs> Yon. <laughs> Yan naman talaga yung tunay na, ano, yung makakaano ka ng mga ari-arian, di ba? Na sarili mong sikap. Ganon na mga labanan. Alright, so habang tayo ay doon sa loob, nagbabayad. Ito naman, busy-busy yung ating boys. Hinarvest yung ating mga coins dito sa Wi-Fi window. Ah, wallet ko pala di.
3960.
Kunin mo muna di.
3960.
Busy-busy sila, oh.
Oh, 29 day. 2960.
2960.
Ayan, ganito lang po yung mga kaganapan.
29 ra.
Times 30.
Okay, so 2, 9.
870.
870.
70.
30% dito, de? Ah, walang nakakonect.
Ano bro, ito tos oh.
Walang nakakonect dito pala.
Ito na ro.
Yan.
Kasi guys, ang partida dito sa aming wifi vendor is pag merong mga cellphone na
Kani. Yan na.
Dili ra mo rin mo ang tanan.
pinapakonect nila for free internet, 25% lang po yung ibibigay namin na partida sa bahin ng ano ng coins. Tapos pag wala talaga, so yun 30%.
830.
Kagaya nga dito kay Ate Lynn, 30% po.
870.
So, ang 30% ng 29 ay 870.
Saan sa piso? Ilan to? 8 na to?
So, not bad for 2 weeks. Yeah, baby.
970.
Diba? Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam, guys, na meron tayong mga ganyan-ganyan, mga konti-unti na coins na pumapasok sa atin araw-araw.
8 na to.
Oh.
So, kung mayroon kayong madaming wifi vendor, naku, ang ganda niyan, guys.
Ano na?
Ayan, oh.
Ano ni?
Yan yung maganda na pangkabuhayan showcase.
870.
Hindi nyo yan na ano, no? <laughs> Alright. So, ayan, pinasok na nito yung change.
Ikaw, yung
Ha?
party ni mo.
Jisoy. Ha?
Ah, kang Ma'am Lynn.
Jis mo. Isulod mo ka, Bert.
Wallet ko din, di.
Ano yung party mo?
Okay, thank you.
Wow, Sir Earl. Thank you, Ma'am Lynn.
Okay, salamat.
Yung mahiwaga kong wallet, guys.
Pila to, pila to. Ito. 1,000 lang.
5. Diretso.
1K, 1K para dito ta maghihapot
Euro to?
Pila to?
ro.
Dua ka Jis ako nabutang.
Dua Jis.
Asa, sabi, sabi. Dua ka Jis to?
Ihapan na lang nabilin.
Isa, isa, isa.
Ay, nalibog na ang tanan.
Sa Jis ni.
200.
So, mamaya ulit, guys. Abangan yung mga kaganapan maya-maya. Bye! Alright, guys, so maliban sa nagbayad tayo ng lupa ngayon, ang daming gastos today. Yan, so it's okay.
12, 13, 14,
At atin na namang mababayaran yung kailangan bayaran talaga is kuya, yan po yung nag-wiring ng ating mga electrical, mga something-something electricity sa bahay.
15, 16, 17, 18, 19, 200. Okay. Muna.
Ayan po.
Salamat.
Maraming salamat, kuya.
Sige, salamat kayo. Sa to dito, kay gapalit gakabo pa ko.
Ayan. <laughs> Pasensya na, kuya, ha.
Mag-duty mi.
Kay coins dyan na imong kwarta ron.
Salamat kayo. Be, ako diri mi.
Kaya, <laughs> may problema na.
Ay, open sa yung box.
Salamat po kayo.
Ah, dako kahit sudlanan oh.
Kaya na may sundan na, no.
Ah, arang.
Oh, nan.
Arang, di ano.
<laughs> Okay kayo.
Ano na siya. Salamat kayo, Dol.
Ah, sige.
Salamat ya. Yan po si Kuya
Salamat po kayo.
Sige, sige.
Iro. Ido Bonsalo daw kuno siya.
Sa dito.
Sige, salamat kayo, ma'am.
<laughs> Bye-bye ya.
Sige, salamat kayo, ma'am.
Alright, bebe. So, thank God at tapos na po yung ating babayarin para sa pag-wiring ng ating electricity at ganoon na din sa ating isang lupa na 200 square meter at meron na lang tayong balance sa 400 square meter natin ng 130,000 San?
Asa may imnon dito?
Kaya natin yan. Layo-layo pa po yung ano, April pa po yan. Ah, March. March 2024 pa po yan. Kailangan talaga ma-fully paid. Ayan, so kulang na lang kami ng 130K. By the end of this month, ay, ayun. So mayroon na kami unting na ano na naman ni TJ na ipon. Ibabayad na naman namin yan ulit. Para sa ating 400 square meter at kapag kayon ay nabayaran na natin, finally, Lord, thank you, Lord, talaga. That's a thank you, Lord. Alright. So, okay na kayo? Aw. Okay. So, ayun guys. Mamaya ulit. Bye-bye. Maglalakad pala pala tayo. Ano? Wala na dagoya mo din na. Sulay yun. Bibili pa sila ng pizza. Pizza, pizza pie. Ay, nako Lord Jesus. You know what, guys? Everything is possible talaga if you trust and you work for it. You work for your dream. That's what's the good thing of it. And by the way, akin na din po palang lubusin ang vlog na ito sa pagpapasalamat kay B-Dogs. Maraming maraming salamat talaga, B-Dogs. Sabi niya, okay na daw yung ating YouTube channel at na kanya na pong na-attach yung ating bank account. Alright, baby. Thank you so much talaga kay B-Dogs. Isa kang tunay na kaibigan. Ayun, sabi niya, sabihin ko daw siya kung maipasok na yung ating sahod. Ano ko guys, <laughs> sa ilang buwan kong pagbablog, 100 lang po yung aking inabot na dollars. Okay na din yun para makasahod yung 100, di ba di?
2 minutes pa lang. Sige na.
Hindi. Okay na yun. 6 minutes yung kanina.
Dugtong mo lang. Upload mo yan.
Oo nga. Hi guys! Good morning! At ngayon ay another day na naman. Hindi to new vlog. So, dito na kami nakatulog. Ayan, nag-prepare na ng pananghalian si TJ. Paksiw pala siya. Meron pa palang lechon de? Kala ko naubos na to kagabi.
Buti nga tinirhan.
Na, sabi ko nga eh, magtira.
Marami yung tira eh. Sa kalahati yan.
Oh, good. Marami palang natira guys. And of course, yung ating pinaka the best na recipe ingredients. Pao. <laughs> Pako. Yun. Iba-iba yung mga tao dyan. Pao, pako. Basta muna na siya guys. Okay, so tapos na nakapaglinis ang buong team, ang squad. And si Papa nakapaglinis. Mahawa na po. At saka maya-maya ay uuwi na tayo kasi meron tayong gagawin sa bahay. So, maganda ang ating umaga ngayon kasi hindi umulan. Nagpa-fog pala dito. Ngayon ko lang nalaman na nagpa-fog pala dito. So, napakalamig talaga yung umaga. Okay, so Mamaya ulit guys. Bye! Alright, so nilagyan na naman siya ng kamuti tops. Sarap-sarap, napaka-healthy.
Ano yung titaps? Para saan yung titaps?
Ha?
Para saan?
Kamuti tops? It can neutralize our blood level.
Malakas paluwag dugo.
Hindi na siya padugag dugo guys ha. Neutralize na niya, i-balance niya ba? Wow!
Kina.
Kumukulo na talaga. Masarap na ba?
Hindi na lang. Kina.
Yan. Yan yung mga the moves dito pag nakaka sa province. Tapos nilalagyan siya ng malunggay. Ang malunggay ay madami yang nagagamot ng mga sakit. Gamot for all season ng malunggay. Ayan. So, maya-maya ay kakain na naman kami. Nagutom na ako ah.
Sa lamisa dun. Natin dito.
Sige, saan tayo? Dito lang? Alright, mamaya naman.
Okay.
Alright, kain na na guys.
Naog to, naog.
Ayan, kain na tayo. Sarap-sarap.
Lasitin meron.
Alright guys, andito na tayo sa ating bahay sa Ulingan. And ayun po, ako po ay taos-puso nagpapasalamat sa Panginoong Diyos dahil sa biyayang ipinagkaloob niya sa aming mag-asawa at lalong-lalo na sa gift of life, additional gift of life, Lord. Thank you so much, Lord. And thank you so much for guiding my family all the time and for giving us blessings. And thank you, Lord, sa lahat ng patuloy na naniniwala sa amin, sa aming vlog, sa patuloy pong sumusuporta sa aming vlog. And with that po, I would like to say thank you to B-Dogs talaga. Thank you, thank you so much, kapatid. <laughs> Isa kang tunay na kaibigan, B-Dogs. Thank you, thank you so much po. Alam kong kilala siya ng ating community because siya lang naman po yung nag-iisang tao na patuloy na inaalagaan yung aking channel at ngayon po ay talagang okay na siya and maraming maraming salamat po talaga kay B-Dogs. Tapos nakita ko po na noong October 2, meron pala akong pa-birthday gift mula kay YouTube. Pumasok na pala yung aking $100 lang naman po yun. Pero I'm very much grateful kasi wala naman pong ibinibigay. Yan po ay talagang blessing na hindi natin inaasahan na magkakaroon tayo niyan kahit $100 lamang po yan dito sa YouTube.
Hindi ko yan makukuha guys kung wala si Bidog. Siya po yung nagmaniobra ng ating pin, siya po yung nagre-request, siya po yung, basta siya po yun. <laughs> Kaya shout out sa ating kaibigan dyan na si Bidogs. Maraming maraming salamat. Alam ko pong marami kang natutulungan na mga katulad kong mga beginner na mga vlogger, lalong-lalo na sa ating community. Maraming maraming salamat at patuloy sa pagsuporta sa mga kagaya kong mga YouTuber na mga baguhan pa lamang po. And of course, sa mga patuloy na naniniwala sa akin at tumitingin pa din po sa aking mga, alam ko wala naman talaga kakwenta-kwenta yung aking mga raw vlogs, pero guys, you're still with me. Ayun po, and maraming maraming salamat po talaga at sana po ay tuloy-tuloy na po talaga ito. <laughs> Okay, so yun po. Hanggang dito lamang po ang ating vlog at muli po ako po ay nagpapasalamat ng walang hanggan mula sa inyong lahat at kay lalong-lalo na sa ating pinuno na si Japer Sniper. Maraming maraming salamat sa Agravante family. Maraming maraming salamat from the bottom of my heart. Thank you so much guys for embracing me and Torn James. Maraming maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. I love you all. Bye-bye!